Kamusta? Episode 4. Sana okay lang din kayo. Okay sa mata ng ibang tao pero hindi okay sa sarili mo. Ayos lang naman siguro yun, no? Dumating ka na rin ba sa punto na kinakausap mo sarili mo? Mga tanong na pagod ka na ba? Kaya pa ba? Sigurado ka bang okay ka lang? Baliw eh, no? Minsan mas okay pa siguro na maging okay ka sa paningin ng iba kaysa maging miserable tingin nila sa'yo. Pero hindi rin. Swerte ng mga taong nakukuha kaagad gusto nila kahit di nila paghirapan. Ako, matupad lang mga plano ko, goods na ako. Bago ko man marating yon, paniguradong maraming shit na pagdadaanan. May mga tao ngang halos walang-wala na pero tuloy lang. Ganito lang siguro ako kapag maraming shit na, mas gugustuhin ko pang maramdaman yung totoong sakit kesa maipon na lang. Di naman tayo pare-pareho. Huwag niyo na lang sigurong gagayahin to. 2021, nabuo tong page channel na to. Noon pa dapat. Wala lang akong lakas ng loob umpisahan. Sa taong yon, dun din nawala lahat. Di na ako nakabawi sa airpod ko, pati yung taong kasama ko sa plano na to, naglaho din. Akala ng marami, okay lang ako. Tinuloy ko lang kahit sobrang bigat. Sadyang iba-iba tayo ng takbo ng kapalaran. Nasa sa atin na lang kung paano natin babaguhin. Kung may progress ka, dapat matuwa ka sa sarili mo. Kung nagkamali ka, may panahon pa para magbago. Sampal lang sa atin to ng buhay. Tinuturuan tayo maging matatag, magpatuloy. Kung sa tingin mo, nahanap mo na yung dahilan ba't ka binigyan ng buhay, lalim naman nun. Good luck sa atin. Sana lahat tayo manalo sa buhay. Yan ang tanging hiling ko. Ingat kayo palagi.